Magandang gabi, mga kapuso. Ngayong gabi, balikan natin ang kwento ng isang batang hari sa banal na lupain, si Baldwin the First ng Jerusalem. Sa edad na labing tatlo, isinukpit sa kanya ang korona, ngunit kasabay nito ay ang mabigat na pasanin ng ketong, isang sakit na walang lunas. Imbes na magpatalo, si Baldwin ay nagsanay bilang mandirigma at pinuno, kahit unti-unting pinahihinang sakit ang kanyang katawan. Sa kabila ng pagdududa ng mga maharlika, pinatunayan niyang ang tunay na lakas ay nasa tibay ng loob at talas ng isip. Nagsuot siya ng pilak na maskara, hindi para magtago, kundi bilang simbolo ng kanyang katatagan. Sa bawat araw, ginamit niya ang natitirang lakas upang ipagtanggol ang kanyang kaharian at pananampalataya. Sa gitna ng mga kaaway at pagtataksil, si Baldwin ay naging inspirasyon, isang batang hari na hindi sumuko sa kanyang kapalaran. Ang kanyang kwento ay patunay na kahit sa gitna ng matinding pagsubok, ang pananampalataya at determinasyon ay maaring magbunga ng himala. Sa likod ng maskara, nag-alab ang diwa ng isang tunay na pinuno. At dito nagsisimula ang alamat ng Haring May Ketong. Ang kaharian ng Jerusalem ay isang maliit na isla ng Kristyanismo sa gitna ng malawak na mundo ng Islam. Pinananatili ito ng espada at pananampalataya, ngunit laging nasa bingit ng panganib. Ang Knights Templar at Hospitaller ang gulugod ng depensa, ngunit ang tunay na banta ay nagmumula sa loob, mga maharlikang nag-aagawan sa kapangyarihan. Sa panahon ni Baldwin, lalong naging marupok ang kapayapaan. Habang siya ay nakikipaglaban sa sakit at intriga, isang bagong panganib ang lumalapit, si Saladin. Unti-unting pinalilibutan ng lumalaking imperyo ni Saladin ang Jerusalem. Alam ng lahat na ang digmaan ay paparating, at ang tanong, handa ba silang harapin ito? Sa anino ng unos, nagsisimula ang tunay na pagsubok ng kaharian. Sa kabilang panig, sumisikat si Saladin, isang henyo sa militar at leader na may layuning pag-isahin ang mga Muslim. Mula sa pagiging opisyal, naging sultan siya ng Ehipto at sinimula ng misyon bawiin ang Jerusalem. Gamit ang diplomasya at lakas, pinasuko niya ang mga lungsod ng Syria at nilusaw ang pagkakawatak-watak ng mga Muslim. Para kay Saladin, ang Jerusalem ay sagrado, isang simbolo ng pananampalataya at dangal. Tinawag niya ang lahat ng Muslim sa jihad, isang banal na digmaan para sa lungsod. Noong eleven seventy-seven, nakita niyang mahina ang mga Crusador, isang batang hari, isang kahariang hati. Tinipon niya ang isang napakalaking hukbo, handang lusubin ang puso ng kaharian, ngunit sa daraanan niya, may himalang magbabago sa lahat.
Habang papalapit si Saladin, nagkamali ang mga krusador. Imbes na magkaisa, naghiwa-hiwalay sila. Si Philip ng Flanders at iba pang maharlika ay nagmartsa pahilaga, iniwan ang Jerusalem na halos walang depensa. Sinubukan ni Baldwin na pigilan sila, ngunit hindi siya pinakinggan. Nang malaman ni Saladin na mahina ang depensa, agad siyang sumalakay. Si Baldwin, may kaunting sundalo lamang, ay naharap sa halos imposibleng laban. Sa halip na magtago, pinili niyang salubungin si Saladin sa labas ng lungsod. Isinuot niya ang baluti, sumakay sa kabayo, at pinangunahan ang kanyang maliit na hukbo. Alam niyang ito na ang huling depensa ng Jerusalem. Sa tapang ng batang hari, nagsimula ang martsa patungo sa kasaysayan, isang labanang magpapabago sa tadhana ng banal na lupain. Nagmartsa si Baldwin at ang kanyang maliit na hukbo patimog, patungo sa Ascalon, ang unang target ni Saladin. Sa kabila ng takot at pagod, nagbigay ng inspirasyon ang batang hari. Nang makubkob sila sa Ascalon, inakala ni Saladin na tapos na ang laban. Ngunit hindi sumuko si Baldwin, dala ang tunay na krus, nanalangin siya para sa himala. Sa tulong ng Knights Templar, nakalusot sila sa pagkubkob at sinundan ang hukbo ni Saladin. Pinili nilang abangan ang kalaban sa Montgisard, isang lugar na pabor sa maliit na hukbo. Habang kampante si Saladin, lihim na nagmartsa ang mga krusador sa baybayin. Ang kanilang layunin, sorpresahin ang mas malaking hukbo sa tamang sandali. Sa Montgisard, nakahanda na ang entablado para sa isang epikong sagupaan. Ang pananampalataya at tapang ay susubukin sa labanan ng buhay at kamatayan. Noong Nobyembre twenty-fifth, eleven seventy-seven, abala at watak-watak ang hukbo ni Saladin malapit sa Montgisard. Hindi nila inasahan ang biglaang pagsalakay ng mga krusador. Mula sa likod ng burol, lumitaw ang hukbo ni Baldwin, multo ng pag-asa para sa mga Kristiyano. Sa unahan, nakasakay ang batang hari, lumuhod at hinalikan ang krus bago sumugod. Sa hudyat niya, sumalakay ang Knights Templar at mga kabalyero, parang alon ng bakal. Nabigla ang mga sundalo ni Saladin, nasira agad ang kanilang linya. Ang disiplina ng mga krusador ay nanaig sa kalituhan ng mas malaking hukbo. Si Baldwin, kahit may sakit, ay nasa gitna ng labanan, ang kanyang presensya ay nagbigay ng lakas sa lahat. Ang labanan ay naging sagupaan ng pananampalataya laban sa kumpiyansa. Sa araw na iyon, ang desperasyon at tapang ng mga krusador ang nagwagi. Ang sorpresa sa Montgisard ay naging alamat ng himala. Sa isang iglap, nagbago ang kapalaran ng buong digmaan. Ang maliit na hukbo ay nagtagumpay laban sa napakalaking puwersa.
Ang labanan sa Montgisard ay naging isang massacre para sa hukbo ni Saladin. Ang kanilang dami ay naging sagabal, nagkagulo, at naging madaling target ng mga Krusador. Ang Knights Templar, pinamunuan ni Odo de Saint Amand, ay nagpakita ng pambihirang tapang. Muntik nang mahuli si Saladin, napilitan siyang tumakas sakay ng kamelyo. Ang kanyang hukbo ay nagkalasog-lasog at kakaunti lamang ang nakabalik sa Ehipto. Para sa mga Krusador, ito ay isang himala, isang tagumpay na hindi inaasahan. Ang Montgisard ay naging simbolo ng pananampalataya at katapangan. Si Baldwin, ang batang hari, ay kinilala bilang bayani ng Jerusalem. Ang tagumpay na ito ay nagbigay ng bagong pag-asa sa kaharian, ngunit ang digmaan ay malayo pang matapos. Ang pagkatalo sa Montgisard ay isang matinding dagok kay Saladin. Ang kanyang hukbo ay nagmistulang mga takas, at ang kanyang reputasyon ay nasubok. Ngunit imbes na sumuko, ginamit ni Saladin ang aral ng pagkatalo upang maging mas mahusay na leader. Hindi na niya muling minamaliit ang kalaban. Sa kabilang banda, si Baldwin ay naging simbolo ng katapangan at inspirasyon, kahit sa mga kaaway. Ang tagumpay sa Montgisard ay nagbigay ng isang dekada ng kapayapaan sa Jerusalem. Ngunit ito ay pansamantala lamang, ang anino ng mas malaking digmaan ay nanatili. Sa bawat tagumpay, may kasunod na pagsubok. Ang Montgisard ay kwento ng tapang at pananampalataya sa gitna ng kawalang pag-asa. Ipinakita ni Baldwin the Fourth na ang tunay lakas ay nasa puso at diwa, hindi sa katawan. Ang tagumpay ay naging himala at inspirasyon, ngunit paalala rin ng panganib ng sobrang kumpiyansa. Si Saladin, natalo man, ay natutong maging mas matalino at determinado. Sampung taon ng kapayapaan ang sumunod, ngunit namatay si Baldwin sa murang edad. Sa kanyang pagkawala, humina ang depensa ng kaharian. Bumalik si Saladin, at sa labanan sa Hattin, tuluyang bumagsak ang Jerusalem. Ang Montgisard ay nanatiling maningning na alaala ng tapang at himala, isang paalala na ang bawat tagumpay ay simula lamang ng panibagong laban. Sa kasaysayan, ang pananampalataya at tapang ay laging susi sa pagharap sa unos.